Hindi nyo kami kalaban. Kami po'y kakampi ninyo. Hindi ho kami parte ng K O J C, ah. Hindi ho kami kaaanib nila. Pero hindi nyo ho kami kalaban. Sila nga eh. Kami nga dating bumanat sa kanila, tinanggap nila kami. Kaya kayo, tinatanggap din nila kayo. Sigurado yan. Nagkataon lang, sabi nga nila eh, nag, uh, nag-meet lang kayo in a wrong time, in a wrong place. Di ba may mga ganyang kanta eh, di ba? Na nag-meet lang kayo in a wrong time, in a wrong place. Pero yung mga taga-K O J C, mabubuting tao yan. Mabubuti yan. Sigurado, I'm assuring you, maaayos na mga... Kasi kung hindi maayos yan, nilason na kayo niyan. Kung hindi maayos yan, patay na kayo lahat ngayon.
Correct naman. Correct naman.
Di ba? Di ba? Isipin nyo na mabuti yan. Nasa teritoryo nila kayo. They have the legal way na anong ginagawa ninyo dyan? Hindi na, illegal na yung ginagawa ninyo eh. Yung pag-serve ng warrant, hindi ho yan forever na o-occupy mo yung place. Kung talagang lalabanan lang kayo, merong legal basis ang mga taga-K O J C pero hindi nila ginagawa dahil mahal nila kayo. Tandaan niyo yan. Yung mga amo nyo, hindi kayo mahal. Ginagago lang kayo. Ginagamit lang kayo para makuha nila yung reward nila. Ang tunay ninyong kalaban, yung mga boss ninyo na nang-aapi sa inyo.
Mm.
Alam mo, kayo mga pulis, may mga pamilya din kayo eh. Diba? Meron din kayo mga mahal sa buhay. Yung amo ninyo, panoorin ninyo, pinost ko sa Facebook ko. Tingnan nyo kung anong ginagawa. Habang kayo nagpapakapagod, nagpapakahirap at haharap sa kaso in the future, yung amo ninyo, ang saya-sayaw. Paakbay-akbay na lang. Diba? Paakbay-akbay, pakanta-kanta ng salamat habang kayo nandyan nagpapakahirap.
Mm.
Eh, kung, kung ganun lang eh, kung gayon pala, y- yan ba ang pinasok ninyo?
Alam,
Yan ba ang pinangarap ninyo sa buhay nyo? Maging alila ng mga ganyang klaseng tao?
mm. Alam mo ba, ba Banat By, napakagalante ng mga banateros sa community.
Ah.
Dahil kanina nag-ambag-ambag sila para tayo ay makapagbigay ng ano, ng uh, uh, hamburger ba, Waxy's Burger.
Mm. Mm.
Siyempre gusto natin sila.
Naku, sarap niyan.
Oo, so binigyan natin sila ng Waxy's Burger itong mga kapulisan. Umorder tayo ng uh, isang daan mahigit na Waxy's Burger. Ibinibigay natin sa kanila, ayaw nilang tanggapin.
Mm. Bakit daw?
Kasi daw, pinupukpok daw sila, binabaston daw sila ng ano, ng mga opisyal nila pag tumatanggap sila ng galing sa mga taga K O J C.
Eh, grabe naman yun.
Oo, kaya nga sabi ko, hindi na tanggapin nyo yan kasi hindi nyo naman hiningi para yan sa inyo. Kasi nga, kailangan natin ma-build yung ano, ma-build yung relationship ba? Kasi hindi naman tayo magkakaaway dito eh.
Mm.
So, konting ano lang yan, konting token lang yan.
Mm.
Ayaw talaga nila, Banat By? Alam mo ginawa ko?
Mm.
Iniwanan ko doon yung kahon, tas lumayo ako siguro. Nahihiya sila dahil may camera.
Mm.
Ayun, awa ng Diyos, lahat sila, kulang na lang sumut doon sa may kahon.
Oo, kasi I mean, sana naman uh, itong mga opisyales na itong mga pulis na ito, pabayaan nyo na magkaroon ng magandang ano, ng magandang samahan yung mga nandirito kasi kung gaano pa kayo katagal dito, di ba? At least man lang eh, maging magkakaibigan tayo rito kasi eh yung mga amo ninyo, palibasa masasarap ang buhay nila.
Hmm. Oo.
Kasi nakikita ko ba na pinapakain sa kanila dito, ha?
Hindi, a- a- ako, oo. Oh.
O sige.
Sa, sa Sunday, pupunta po ako dyan. Yung mga kapulisan, pag day off kayo ng Sunday ng gabi, mag-inuman tayo sa labas. Sa labas, ha? Huwag dyan, bawal siya kay O J C. Doon tayo sa labas, magparty tayo. Bumawi tayo doon sa boss nyo. Tayo naman na magkantahan. Walang video, walang camera. Painumin ko lang kayo. Anong gusto ninyo? Bawi naman tayo kasi minawalang niya na kayo ng mga boss nyo. Pambihira kayo, pinahihirapan. Tapos sila pakanta-kanta. Huwag kayo mag-alala. Gusto nyo, dalhin ko pa mo ako girls para may entertainer. Magkantahan tayo doon, di ba?
Uy, limang libo yan, Banat By?
Tayo-tayo lang. Ay sus, kayang-kaya natin yan.
<laughs> Ang dami yan.
Kasi pambihira, eh, kawawa naman sila. Di ba? Kawawa naman kayo na yung boss ninyo, relax na relax doon, paakbay-akbay pa, oh. O relax, kakanta-kanta pa. Tapos kayo nandyan. Oh, di ba? Babawi ako sa inyo. Kayo naman, kayo ang ililibre natin. Kain tayo. Anong gusto nyo? Magbudol-budol pa tayo. Mag, mag, uh, lahat ng pagkain kakainin natin. Ah, para maramdaman ninyo na hindi kami ang kalaban nyo. Ang tunay ninyong kalaban, yung mga boss ninyo na nang-aapi sa inyo.
Mm.
Yan ang tunay. Kasi hindi yan ang pinasok nyo. Ang dami kong kaibigang pulis. Napakarami ko pong kaibigan ng pulis. Buisit na buisit sa boss nila nung nakikita yung ginagawa sa inyo. Marami kayong mga kabaro, mga, mga tropa ninyo na naiinis sa mga boss ninyo dahil ginagago kayo. Maniwala kayo sa akin. Alam niyo yan sa loob ng mga puso ninyo. Naiinis sila dahil bakit kayo ginaganyan? Hindi kayo ginaganyan dapat eh. Hindi kayo pinahihirapan. Hindi nyo kami kalaban. Kami po'y kakampi ninyo. Hindi ho kami parte ng K O J C ah. Hindi ho kami kaaanib nila. Pero hindi nyo ho kami kalaban. Sila nga eh. Kami nga dating bumanat sa kanila, tinanggap nila kami. Kaya kayo, tinatanggap din nila kayo. Sigurado yan. Nagkataon lang, sabi nga nila eh, nag, uh, nag-meet lang kayo in a wrong time, in a wrong place. Di ba may mga ganyang kanta eh, di ba? Na nag-meet lang kayo in a wrong time, in a wrong place. Pero yung mga taga K O J C, mabubuting tao yan. Mabubuti yan. Sigurado, I'm assuring you, maaayos na mga... Kasi kung hindi maayos yan, nilaso na kayo niyan. Kung hindi maayos yan, patay na kayo lahat ngayon.
Correct naman. Correct naman.
Di ba? Di ba? Isipin nyo na mabuti yan. Nasa teritoryo nila kayo. They have the legal way na anong ginagawa ninyo dyan? Hindi na, illegal na yung ginagawa ninyo eh. Yung pag-serve ng warrant, hindi ho yan forever na o-occupy mo yung place. Kung talagang lalabanan lang kayo, merong legal basis ang mga taga-K O J C pero hindi nila ginagawa dahil mahal nila kayo. Tandaan niyo yan. Yung mga amo nyo, hindi kayo mahal. Ginagago lang kayo. Ginagamit lang kayo para makuha nila yung reward nila.